Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito ng Mayo labing siyam, ang mga bituin ay nakahanay upang buhusan ka ng liwanag at suporta sa iyong likas na kagalingan at pagkamalikhain, mahal na Leo. Ang ningas ng iyong kalooban ay parang apoy na kayang painitin ang isang malamig na silid, isang sinag ng liwanag na hindi basta-basta maitatago. Ang iyong presensya ay likas na kapansin-pansin, kahit hindi ka magsalita, ang iyong enerhiya ay tumatagos sa hangin. Ngunit habang ikaw ay gumagalaw sa maghapon, mainam na bigyan mo ng pansin kung paano ang damdaming minamahal at pinahahalagahan ay may malalim na epekto sa iyong mga iniisip, kilos, at sa paraan ng iyong pakikisalamuha sa iba. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang pagdaloy ng iyong enerhiya papalabas sa mundo, isang enerhiyang may layunin, malalim, at makahulugan. Ang araw na ito ay isang paanyaya mula sa universo upang palalimin pa ang iyong pagkaunawa sa sarili. Sa gitna ng kinang ng iyong personalidad, minsan ay nalilimutan mong tumigil sandali upang magmuni-muni. Kaya't gamitin mo ang panahong ito upang itanong sa iyong sarili, ano nga ba ang nagpapasaya sa akin? Kanino ko nais ialay ang aking oras, at bakit? Ang pagkilala sa halaga ng iyong emosyonal na koneksyon sa iba ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon kung saan mo gustong dalhin ang iyong kinang. Kapag ikaw ay tunay na nagmumula sa puso, ang iyong kinang ay hindi lang pansamantala, ito ay nagiging inspirasyon sa iba. Ito rin ay isang magandang panahon upang palakasin ang iyong isipan. Ang universo ay tila nagtutulak sa iyo upang magising ang iyong talino, upang linawin ang iyong mga iniisip, at upang buksan ang mga pintuang matagal ng sarado. Maaaring may mga ideyang dati ay malabo at hindi mo maintindihan, ngunit ngayon ay biglang nagiging malinaw. Gamitin mo ito bilang pagkakataon upang maglakbay tungo sa bagong kaalaman, mga sagot na dati natatago sa dilim ng iyong kamalayan ay ngayon ay maaari mong masulyapan at yakapin. Ang katalinuhang ito ay hindi lamang tungkol sa pag-aaral, kundi pati sa mas malalim na pagkaunawa sa mga damdamin ng mga tao sa paligid mo. Ang karunungan ay hindi lamang nasusukat sa talino, kundi pati sa pakikiramdam, pagkalinga, at pagpapakumbaba. Ngunit mag-ingat sa enerhiyang pumapaligid sa iyo ngayon. Habang ikaw ay lumalapit sa ibang tao, maaaring mapansin mong may mga ugaling makasarili na lumilitaw sa mga kilos ng iba.
Ito ay maaaring ikasama ng loob mo, lalo na kung ikaw ay umaasa sa kooperasyon, respeto, at pagkakapantay-pantay sa mga ugnayan mo. Gayunpaman, huwag mong hayaang sirain ng ganitong enerhiya ang iyong magandang layunin. Sa halip, gamitin mo ito bilang oportunidad upang mas lalong maintindihan ang dinamika ng iyong mga relasyon. Hindi lahat ng tao ay may kakayahang makita ang liwanag mo, ang ilan ay natatakot o naiinggit dito. Ngunit ito rin ay panawagan para sa iyo na manatiling nakapakatatag, upang ang iyong kinang ay hindi basta-basta matinag ng anino ng iba. Kapag pinili mong manatiling bukas ang puso at matatag ang isip, ikaw ay magiging ilaw hindi lang para sa sarili kundi para sa iba ring naliligaw. Habang ikaw ay sumusulong sa araw na ito, hayaang dumaloy ang iyong natural na karisma. Ibahagi mo ito sa mga taong kailangan ng inspirasyon. Maging ilaw ka sa kanila at huwag mong ipagkait ang init ng iyong presensya. Tandaan mong may mga tao sa paligid mo na sa simpleng pagngiti mo ay naiibsan ang lungkot sa kanilang puso. Ipagdiwang mo ang mga koneksyong tunay, ang mga relasyong nagbibigay lakas at hindi nanghihila pababa. Kapag natutunan mong pahalagahan ang mga taong nagtataas sa iyo, ikaw ay unti-unting binibigyan ng mas malalim na saysay sa buhay. Ang araw na ito ay maaaring maging mahalagang kabanata sa iyong patuloy na paglalakbay kung pipiliin mong yakapin ang parehong liwanag at dilim ng pagkatao mo at ng mga tao sa paligid mo. Pagdating sa aspeto ng kalusugan, ito rin ay isang paalala para sa iyo na alagaan ang iyong katawan dahil ito ang sisidlan ng iyong lakas. Ang kalakasan mo ay hindi lamang pisikal kundi mental at emosyonal rin. Ugaliing kumain ng masusustansyang pagkain, uminom ng sapat na tubig, at kung maaari ay maglaan ng sandali para sa tahimik na pagninilay. Magandang maswerteng gawain ngayong araw ang paglalakad sa ilalim ng liwanag ng araw, yoga, o kahit simpleng pag-upo sa tahimik na lugar upang pakinggan ang tibok ng iyong puso. Sa ganitong paraan, maibabalik mo sa balanse ang iyong enerhiya at mas magiging buo ang iyong sarili upang harapin ang anumang hamon o biyaya. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay gintong dilaw, isang simbolo ng liwanag, karangalan, at kasaganaan. Magsuot ng damit o kahit anong gamit na may bahid ng kulay na ito upang akitin ang positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labintatlo, at dalawampu't dalawa. Magandang isulat ang mga numerong ito sa isang maliit na papel at dalhin sa iyong pitaka upang magsilbing gabay at paalala ng iyong panloob na lakas. Isa sa mga maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagbibigay papuri o pasasalamat sa isang tao na minsan ay naging sandigan mo. Sa pamamagitan nito, mas lalo mong maipapasa ang mabuting enerhiya na nananahan sa iyo. Bilang panghuling gabay, alalahanin mong ang pagiging isang Leo ay hindi lang tungkol sa pagiging sentro ng atensyon, ito ay tungkol sa pagdadala ng liwanag sa mga pagkakataong madilim at sa pagiging matatag sa harap ng unos. Sa araw na ito, piliin mong maging ilaw.
Piliin mong magpatawad kahit hindi humingi ng tawad ang iba. Piliin mong magmahal kahit hindi ito laging ibinabalik. At higit sa lahat, piliin mong maniwala sa sarili mong kakayahang lumikha ng pagbabago, sa sarili mo at sa mundong ginagalawan mo. Sa pagtatapos ng araw, damhin mo ang kapayapaan na dulot ng pagkaalam na ikaw ay naging tapat sa sarili mo. Sa dami ng enerhiya at damdaming dumaan sa iyo ngayon, ang pinakamahalaga ay ang pananatili mong nakaugat sa puso. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig, ang iyong presensya ay sapat na upang magbago ang paligid mo. Magpahinga ka ng may pasasalamat, Leo, dahil bukas ay panibagong pagkakataon muli para magningning. Patuloy kang mamuhay ng may tapang, dangal at buong pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.